Mga bro, handa na ba kayo sa pinakamalupit na Isabuhay tournament ng 2025? Tara't pag-usapan natin kung bakit di nyo dapat palampasin ito. Sa lahat ng fans ng FlipTop, ang pinakamagandang paraan para ma-enjoy ang 2025 Isabuhay Tournament ay ang mag-expect ng unexpected. Oo, okay lang magkaroon ng paborito, pero huwag niyong ismolin ang ibang MCs, lalo na ang mga di pa ganun kakilala. Marami na tayong nasaksihan na upset sa nakaraan at posibleng mangyari ulit dito. Napaka-diverse ng battle rap pagdating sa styles, kaya kung magbubukas tayo ng isip sa bawat isa, mas mai-enjoy natin ang bawat laban at performance. Sa ngayon, wala pa tayong official lineup para sa contest ngayong taon. Gaya nyo, sobrang excited din kami. Habang naghihintay, pwede ninyong balikan ang mga classic battles mula sa 2024, Isabuhay at panoorin ang mga bagong uploads. Sigurado marami pang videos na aabangan. Grabe yung 2024, no? Ang daming battles, events, at iba pang mga pangyayari sa FlipTop na talagang makasaysayan. Maaring sabihin na isa to sa pinakamagandang taon ng liga dahil diyan mataas ang ekspektasyon ng marami ngayong 2025. Hindi rin namin alam kung magkakaroon ng 2x2 ngayong taon, pero sana meron. Yung 2024 edition sobrang solid, punong-puno ng aksyon at surprises. Ikaw, ano ang mga paborito mong moments mula sa nakaraang dalawang tournaments? I-share mo na sa comments. Gusto naming marinig ang kwento mo. At oo nga pala, nagtanong kami sa anim na solidong fans kung ano ang mga prediction nila sa taon ngayong 2025. Opinion nila to at hindi ibig sabihin ay siguradong mangyayari, kaya wag na silang kontrahin pa. Pwede ka rin magbigay ng mga sariling prediction mo sa comment section. Magsimula na tayo. Fan number 1. Sa tingin ko tatapatan ng 2025 Isabuhay yung nakaraang taon. Ibang klase yung 2024. E kaya sa palagay ko ay sisiguraduhin ni Enigma na magiging mas exciting itong paparating. Sana magkaroon din pala ulit ng 2x2. Sobrang na-enjoy ko yung 2024 at sana ganun ulit yung tema, yung puro mga bagong MCs dahil mas naging unpredictable yung buong torneo. Ayun, tingin ko mas grabeng Isabuhay yung susunod at baka may 2x2 ulit. Let's go! Fan number 2. Kutob ko babalik ang English Conference sa 2025. Kutob ko lang. Siyempre, 15th anniversary ng liga ngayong taon kaya malamang marami silang pinaplano. Hula ko talaga na kasama yung English Conference sa mga plano na yan. Hindi siguro isang buong event kundi isa o dalawang laban lang kada event. Kung marami ang susuporta, baka gumawa ulit sila ng Tectonics. Ang daming mahusay na English MCs ngayon kahit sa labas ng FlipTop. Enigma baka naman. Fan number 3.
Mukhang maraming old gods na babalik sa 2025. Ilang beses na silang hinamon at ilang beses na rin sila nagpaparamdam sa events at social media. Tingin ko ngayong taon mas magiging aktibo na sila, malamang ginanahan sila nung nakita nila kung gaano kalakas ang MCs ngayon. Hindi sila magpapatalo dyan. Grabe, iniisip ko palang na-excite na ako. Sino kaya sa tingin nyo yung mga babalik? Fan number 4. Mas marami pa mula sa 1 minutes ang puputok ngayong taon. Ang dami pang deserving na mapabilang sa main stage at palagay ko ay mabibigyan sila ng oportunidad sa 2025. Hula ko rin na magkakaroon ulit ng ilang 1 minutes. Ganyan karami ang mga baguhang malakas. Kung hindi man magka 1 minutes, sana may mga ipasok na promising. Siyempre, ang mas mahalaga ay sana masuportahan pa sila ng mga manonood. Lahat ng mga iniidolo natin ay nagsimula bilang rookie din. Fan number 5. Magkakaroon ng bagong meta. Dark humor na nga ba? Posibleng posible pero baka may iba pang ibabanat ang MCs na talagang tatatak sa bawat manonood. Challenge din sa kanila to dahil sa dinami-dami ng pumatok na estilo. Paano kaya sila gagawa ng kakaiba? Kaabang-abang ang mga ipapamalas nila sa darating na events. Fan number 6. May kutob ako na magkakaroon ulit ng Calabarzon at Central Luzon na event. Shoutouts lagi sa Metro Manila, Visayas at Mindanao Divisions pero syempre, nakakamiss din yung ibang lugar. Ang daming classic na battle sa Kataga, Aspakan at Gapo de Gulat dahil 15 years na ang FlipTop sa 2025. Palagay ko ay susubukan ulit nilang mag-organisa sa Calabarzon at Central Luzon. Sa mga may-ari ng venue diyan, magparamdam kayo kay Enigma.
FlipTop, magingay para sa sarili nyo at para sa mga parating natin galaw.
Mangyayari kaya ang mga to? Ano sa tingin niyo, mga bro? Ang magagawa lang natin ngayon ay maghintay ng announcement sa FlipTop official page nila. I-enjoy muna natin ang mga bagong uploads habang nag-aabang. Sobrang dami pang mga nakapila na laban mula Second Sight 13, Pakusganay 8, Gubat 14, at Ahon 15. Huwag natin palampasin ang mga to. Kita-kits na lang sa susunod na events. At yun na nga, goodbye muna sa ngayon, mga bro. Kita-kits tayo sa next event, mag-ingay. Kung gusto nyo pa ng ganitong content, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa lahat ng FlipTop news at updates. Salamat at kita-kits sa susunod na video.